Napasakamot na kan kapulisan ang sospek sa pang-gagadan sa 52 anyos na babayeng may kaninan suboot sa pagiisip sa Cabusao, Camarines Sur. Binisto ang sospek na si alias Andoy, 50 anyos, may agom, parasira, residente kan Barangay Castillo, parehong banwaan. Nadakop siya sa pigkasar na manhunt operation alas 6:45 kasubanggi sa mismong residensya kaini kung saen inako man kan sospek an panggagadan.
Habang nag-iinuman po, gustong hiroon, ano, gustong hiroon ini yung babae kaning suspek. Alagad dai po nagpayag ini yung biktima hanggang sa nag-iiwal sinda. Kan nag-iwal po sinda, naitulak po, ha, naitulak ini yung biktima kang suspek hanggang sa nahulog duman sa may tubig. Ini pong biktima nagparakurahaw ning tabang, naghagad tabang, nagparakurahaw. Ang ginibo po kani yung suspek, nagbaba siya duman sa salog, asin binambahan niya ini yung biktima, asin tigsubsob, tiglublob ang payo niya duman sa putik sa tubig hanggang sa di na nagsiro, di na naggigirong ining babaeng biktima.
Sa ibong kaini, dai man direktang pag-ako an sospek kun nilugosan kaini an biktima.
Samuya na po niyo, suspek, asin nagpiprepara na po kami ng mga supporting document, complaint, affidavit, para po sa pagka-filing kaso ning murder, dapat po sa suspetsado.
Magigiromdoman, alas 4 kaining Domingo kan madukayan ang bangkay kan biktima sa sarong creek sa nasabing lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.